O, ano naman ang plano nyo dahil pista na naman sa Miagao? At dahil sa sobrang daming tao, nag-ikot-ikot kami dito ni Mamshi. Kaya samahan nyo kami dito sa paggala at pag-food trip at makipag-meet sa mga solid kapapshi at mga kamamshi. Dahil kapag pinasabog itong kanyon, ay makikita nyo kung gaano kagwapa ang mga taga-Miagao. At dahil tarag-taragon kami, gusto naming makalagaw dito sa Miagao, ay napilitan pa kaming mangutang. Hindi naman pwede na gagala ka dito, kakain ka tapos wala ka pera. Kaya nung nakautang na kami, ay ti naglakat na kami ni Mamshi eh. At ang kagandahan dito, i-welcome ka kaagad ng Pepsi. <laughs> O, para hindi kayo magminanol dyan, itong tinatawag nila na Miagao Bridge. Madadaanan mo ito kapag patukad ka sa kanilang plaza o banwa. Na siya namang napadami naming mga memorable dito ni Mamshi kasi dati nung nag-aaral kami sa may Isat yung Miagao Campus, ay nilalakad lang namin yan patukad, sabay istorya-istorya eh. Tapos habang papalapit na kami sa plaza, bakit ang daming tao dito, haw? Binalabagan kami ng mga tao dito, meron palang parada. Kaya sabi ko kay Mamshi, magstay muna tayo dito. I-flex natin yung mga tao na nakatayo dito sa likuran natin para ipabugal din sa mga tao na maraming nanonood sa parada ng Miagao. <laughs> Kaya yung iba na mga nakatayo dito, naiinip na eh. Kailan pa sila magtatapon dito ng mga dulce man? Bakit wala pang mga dulce na hinahaboy dito? <laughs> Tapos yung mga ibang tao dito nagtataka eh, bakit may tao na nakatayo dito tapos magbibidyo-video man? Ano ito? Vlogger ito? <laughs> So yun na nga, at dahil naipit kami dito ng mamshi nyo, ay hindi kami makatabok eh. Alangan matatabok kami dito na may naglalabay dito ng mga maraming motor. Kaya habang naghihintay, dahil napakahaba-haba ng kanilang parada, nagstay muna kami dito para mabidyo-video muna sa mga dumadaan. Para mamaya kapag nakita nila itong video, sasabihin nila, "Hala, nabidyohan pala tayo ni Ser Jay-R doon. <laughs> Bakit di tayo nagpa-picture?" <laughs> Tapos dumaan na itong isang napakagandang babae na ito, napakaway-kaway sa amin dito sa vlog. At nakasunod naman dito yung mga grupo ng mga barangay eh, na nakaparada din, saka nirarampa nila dito, nirarampa nila dito man. Ito palang tinatawag nila na hablon. Oo, hablon palang tawag dito, mga kapapsi ko. <laughs> At sa mga hindi nakakaalam at feeling expert lang ako dito, oo, yung Miagao kilala sa mga pagpagawa ng hablon. Kaya kung makikita nyo, halos lahat ng mga nakasali sa parada ay may nakasabit na parang tuwalya. Hablon tawag yan ha, hablon, huwag kayong manol. <laughs> Kaya kung proud taga-Miagao ka, dapat i-share mo itong video eh. Para mapadayaw natin sa buong mundo na dito sa Miagao, naghalin ang mga manami nga hablon na gawa talaga ng mga Miag-awanon. Kaya kung makikita ninyo, hugpong-hugpong talaga dito ang mga taga-Miagao, oh, para suportahan ang kanilang parada. Dapat ganito talaga ang mga activity kapag piyesta dahil masasabi mo na buhay na buhay talaga ang inyong banwa basta mayroong parada. Kaya naalala ko tuloy, no, dati na maliit pa ko bala na basta pista sa inyong banwa, basta marinig mo gani na naglalagbungan na sa may kalsada, ati may parada na yun. Kaya lalabas ka talaga, tatakbo ka sa inyong bahay eh, para manood ka ng mga parada. Sayang man na karon kung basi maghinabuyanay to karon kang candy tapos wala timo kamasalo nga dulce. Ay, sus! <laughs> At yun na nga, mga kapapsi, dahil sa haba-haba talaga ng kanilang parada ay hindi kami makaalis doon. Kaya ginawa ko, sumunod kami dito eh. <laughs> Hindi timo aalis doon na, abutin timo ng gabi doon kapag hinintay mo na matapos yung parada nila. Natingala ako, bakit ang tagal umalis ng parada? May pasayaw-sayaw pa pala kayo dito. <laughs> O, at dahil gusto nyo yan, dahil gusto nyo masaya yung parada nyo, sige, may sayaw-sayaw ko dyan, ibibidyohan ko kayo para ma-flex ko na ganito kaganda yung sayaw nyo.
Hello, madlang people, mabuhay!
Miss you!
<laughs> At ayun na nga, salamat at nakaalis na rin kami at nakapag-rides-rides na kami dito. Ay, dami pa rin yung parada dito. Kaya sabi ko kay Mamsi nyo, kailangan na natin makaalis dito para makapaghanap na tayo ng maparkingan natin ng motor natin at makalakad-lakad na tayo dito. Ay, grabe talaga, dayaw talaga ako dito sa parada nila, guys. Napakahaba, as in. Kaya nakita nyo kung gaano kasaya dito sa Miagao. Parada pa lang yan, ha. Oh.
Nang makahanap na kami ni Mamsi ng maparkingan, eto na nga at naglakad-lakad na kami dito sa kanilang munisipyo eh.
Abi, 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 mag-turn around tayo dito. Oh, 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 oh. Munisipyo, ha? Miag-ao Municipal Hall. Oh, di ba? Ang ganda talaga, munisipyo pa lang yan. Oops, ano ito? Ah, kanyon ito, ah. <laughs> Ah, katulad dun sa may Guimbal na pinanood natin na nakita natin, may kanyon din sila dito sa Miagao, pero parang napakalaki ng kanyon dito sa Miagao. Wow. <laughs> Tapos andun pa nakatutok. Saan nakatutok ito man? Abi, sightin natin kung saan nakatutok yan. Ah, dito pala yung tadlong na pwede natin pag-igmaan sa may pista. <laughs> Yugs, wala man sila nangagad. Kaya inaya ko dito ni Mamsi, sabi niya, "Papsi, pumasok pala tayo dito." Dahil dito daw natin makikita ang iba't ibang produkto na gawa talaga ng taga-Miag-awanon. Kaya sabi ko kay Mamsi, basta wala tayong bibilhin dyan, wala tayong pera mong. <laughs> So, maa-amaze ka talaga dito, mga kapapsi, at mabibilib ka dahil marami nga talaga mga produkto ang mga taga-Miag-ao. At ang pinakamagandang part doon, mga kapapsi, may pa-free taste pa si ate. Abi, tirawan to yung ano pinapa-free taste nito man. Ah, pulburon pala ito. Abi, testingan tang pulburon mo. Akala mo talaga bibili kami kasi nag-video-video kami dito at akala mo vlogger kami. <laughs> It's a prank. Uy, namit! At bigla naman kami napaliso dito, mga kapapsi. Ito, mga hablon talaga ng mga proud na taga-Miag-awanon gawa dyan, guys. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Ito yung mga tipo na ginagamit ng mga rich kid bala kapag nagalagaw-lagaw sila sa Boracay, kung ano mga beach ang pinupuntahan nila. Ito talaga. Kakaiba ito, guys, kumpara mo sa mga scarf na ginagamit nyo. Hablon to mong hablon yan. Tingnan nyo. Basta gani sinasabi natin na hablon, Miag-awanon ang gumawa niyan. Oh, si Mamsi nyo parang bibili, oy, may pera ka dyan. <laughs> As in talaga, mga kapapsi, magiging proud ka talaga kapag taga-Miag-ao ka kapag nakita mo itong mga produkto nila. Kaya ako, wala naman ako pabili, at least makatulong naman ako sa pag-promote bala ng mga gawang Miag-awanon bala. At dahil parang nahalata dito ni Kuya na nagbebenta na vlogger kami, ati, sinubukan ko na dito eh. Pwede itong subukan, Kuya, pwede ito. Ito, pwede ito. Kaya anong sabi niya, "Sige ah, kunin mo dyan na testingan mo ha." Ati, okay pala eh. Kaya kinuha ko dito yung isa dito para masukol natin eh. Yan, so buklatin natin, guys. Oh, itsura pa lang oh, sa color pa lang ng hablon nila, makikita mo talaga kung gaano kaganda. Parang kapag nakapagsuot ka nito, masasabi mo talaga na aesthetic talaga. <laughs> Kaya dahil itong aking una at first time ko na makapagsuot ng hablon, ay sinukat ko na kagad eh. Oh, pwede pala itong gamitin sa uma kasi napakalamig doon. <laughs>
Tapos ito naman si Mamsi nyo, kung ano naman ang nakita-kita, akala ko bibili, yun pala sasabihin sa akin na gawan ko sana ng pagkakabudan ng mga tanom. <laughs>
At so yun, mga kapapsi, lumabas kami muna doon sa may exhibit nila. Tapos gumala-gala muna kami dito para makakita na naman kami kung ano yung mga kakaiba at pwede natin makita dito sa bayan ng Miagao eh. So kung makikita nyo pagtabok mo sa kanilang munisipyo, ito ang kanilang plaza. Basta makarating ka dito sa lugar na parang mapabilog at nakatindog dyan sa tunga si Jose Rizal, ati plaza na yan. Habang nag-ikot-ikot kami dito, marami pala makilala si Mamsi nyo. Sabi niya, "Vlogger kayo, vlogger. Pa-picture kami, be." <laughs>
One, two, three, hi! <laughs> At pagkatapos ng pagpapanggap, naglagaw-lagaw ulit kami ni Mamshi at pinuntahan muna namin dito yung binibilhan ng mga pagkain eh. Tapos nagkadto kami dito sa bintahan ng sweet corn. Akala niya bibili ako kaya kinuha niya ako ng baso. <laughs> Sa prank. Ito talaga yung hinahanap namin at hinahanap talaga ng karamihan basta may mga festival o may mga piyesta. Yung tinatawag nilang food court or yung kanilang, basta bilihan ng mga pagkain. <laughs> At saka kapag nakapunta kayo dito, guys, sa bayan ng Miagao, ay makakakita kayo ng puno ng punong-puno ng mga paniki. Oo, yung tawag namin dito, kabilaw, yung mga malalaking paniki. Bala, oh, tingnan nyo, bala, oh. Dami-dami, bala. Akala mo, bala, mga dahon, bala, at mga bunga ng kahoy, pero mga paniki yan, guys. Totoo. Kaya kung makapunta kayo dito sa bayan Miagao, ati hanapin nyo na lang yan eh. At habang nag-ikot-ikot naman kami dito, ati si Mamshi nyo, pinadayaw niya na naman eh, na vlogger kami at magpa-picture kami sa kanya. <laughs> At ito naman kilala ko na dati nag-eskwela sa isa, sabi ko, pinilit ko, picture tayo. <laughs> Tapos yung dalawa sa likod, hindi makapaniwala na vlogger kami. So yun na nga, dahil kanina papunta kami sa wala, ati bumalik naman tayo dito sa tuo eh. Dito naman sa kabilang side, makikita mo sari-sari gihapon ang mga baligya. Kung ano-ano lang yan, mga fishball, kwek-kwek, at kung ano-ano. Sabi ko kay Mamshi nyo, maghanap tayo dito ng nagbebenta na maraming bumibili, bala. Basta maraming bumibili, gani yan, kung siguro masarap yung luto niyan. <laughs> Kaya patuloy pa lang kami sa paglalakad-lakad dito. Si Mamshi nyo, palakad-lakad, akala mo bala maraming pera, oh. Siyempre, alangan naman na kapag nakakita ka ng nagbebenta ng fishball, bibili ka kaagad. Tapos pagsisihan mo na kinagat mo yung fishball niya, napakatigas. <laughs>
Ay hala, parang manol ako dito ba? First time namin ni Mamshi na makainom ng dragon fruit na ginawang juice.
<laughs> Pero sabi ko sa nagabaligya, relax ka lang dyan, balikan tikaw kay may nakita ako dito na ano 'tong pinagkakaguluhan ng mga tao dito. Bakit ang dami-dami nagapila rugya, oh? 37 Coffee. <laughs> Tapos ito naman si Totoy ba, binira-birahan niya taman kalugay. Akala niya siguro bibili kami. Sigurado niya siguro na bibili kami. Kaya sabi ko, videohan kita, vlogger ako daan. <laughs> Sabi ko sa bata dito, kapag hindi ito magandang juice mo, sasabihin ko sa vlog 'to na hindi maganda juice mo. Abi, tikman ta. Ayos man ah. Abi, abi, tingnan natin kung paano uminom yung mamshi na gwapa, abi. Ayos! Sabi ko kay Mamshi, cheers! Ipabuga natin ang tag-20 pesos sa dragon fruit juice. <laughs> At sa wakas, sa sobra naming kalibot-libot dito, nakakita na kami ng pabaklan namin ng fishball eh. Sabi dito, masarap dito kasi maraming nakapila dito. Abi, tingnan natin. Marami talaga mga nakapila dito. Siguro masarap itong fishball nila eh. Kaya nag-order dito si Mamshi, fishball at saka cheese stick. At syempre, basta mga street food yan, mga kapapsi, ati more sa mga prito-prito yan. Kaya yung fishball dito, naka-ready na, medyo init lang bala. So, amo to, pagkatapos namin umorder dito ng fishball na 20 pesos, ati nagpungko na kami dito sa pungkuan nila dito sa may kuan eh, hilamunan eh. So dati, bihira lang kami ni Mamshi makalagaw dito at makapag-date-date kasi yung aming style dati, bibili kami ng fishball sa suki namin tapos magtatambay sa may bantayan ng sasakyan kasi babantayan ko si Mamshi nyo na makasakay, makauwi ba, ha? Kaya nakakatuwa lang talaga dahil itong dating Miag-ao na pinagdi-date-an namin na pinatatambayan, ito ngayon, oh, tinatambayan namin ulit. <laughs> Sika, kaninong aso to man? Daw siya pang nabusog sa aming dalawa ni Mamshi, oh. <laughs> So, amo to, pagkatapos ng masarap na kainan ay lumingling kami dito ni Mamshi sa plaza eh, kasi parang may event dito. Nagse-celebrate pala sila ng Hablon Festival 2023. Pero hindi din kami nagtagal doon kasi sabi ko kay Mamshi, baka gabihin tayo at maulanan bala tayo, kaya umuwi na tayo. O, ikot-ikot na lang muna tayo dito sa plaza. Saka pagtingnan kung sino yung mga estudyante dito na naglagaw-lagaw dito na hindi naglisensya sa mga nanay nila. <laughs> At syempre, habang wala pang bumibili ng mga balon nila kuya, kinuha namin ni Mamshi dito. Ito yung pinakita dito sa video. Tingnan nyo, ito yung mga balon nila. Oh. Magkano ito man? Tag-100 siguro ito ay. <laughs> Sabi ko kay Mamshi, bilhan natin si Bibi Aliyah. Sabi ko, wag na. Baka si Bibi Aliyah pala yung dalhin ng balon sa may langit daw. <laughs> Kaya sa mga tropa natin yan, oh, thank you, boss, ha. Oh, bilhan nyo to mga lalaki ito, ha. Para nga may discount kayo. <laughs> At kapag nandito ka naman sa plaza nakatayo, ay makikita mo ang kanilang schedule of activities. At sa darating pa na September 21, kung makikita nyo, meron artista pala dito. Sabi ko, hindi naman tayo makakanood nito kay may trabaho tayo. <laughs> Tapos ito naman yung trapal ng kanilang mini Miss Yoto o ano to. Little Miss Hablon pala ito. Tapos dito naman sa kabilang trapal, makikita naman natin dito yung mga nagagandahang dilag ng mga taga-Miagao ba. Wow! <laughs> At dahil for sure hindi na naman tayo makakanood dito, ati balitaan nyo na lang at i-comment nyo na lang dyan sa baba kung sinong nanalo sa kanila. <laughs> Good luck sa inyo, ha. At sa tapat naman ng kanilang hall, mga kapapsi, ay dito yung kanilang simbahan. Kaya tumawid kami dito ni Mamshi para makalaktod kami at dumaan kami dito sa pedestrian. Alangan tatakbok timo dyan eh. Bungguan timo karon kundi timo nag-agi sa pedestrian lane. Ikaw man timo mabayad sa mga motorista. <laughs> At syempre, basta simbahan gani ng Miagao yan, mga kapapsi, sikat at kilala talaga yan. Abe, tingnan nga natin. Wow! Ito ang tinatawag na Miagao Church. So marami nga talaga napapadaan at naghahapit dito para magpa-picture sa Miagao Church. Kung makikita mo naman kung gaano kaganda ang kanilang simbahan. Oh, di ba? Pero wala naman akong talagang alam sa istorya ng simbahan nito. Basta masasabi ko na maganda talaga. And of course, ang importante alam natin dito, na kapistahan ng kanilang santo na si Saint Thomas of Villanova. At sa araw pala na paggala namin dito, mga kapapsi, ay makikita natin na maraming tao at nagsisimba. Pero hindi na kami nakapagsimba dito, mga kapapsi, kasi uuwi pa kami ni Mamshi sa may Igbaras mo. Baka gabihin bala kami at maulanan kami sa daan. Pero at least, sinulit naman namin dito ni Mamshi ang makapapicture talaga eh dito sa matanyag at kilalang simbahan na dati dito kami pumupunta at sa tabi ng simbahan nila dyan sa likod, meron dyang chapel na pwede ka mangamuyo bala. Kaya napaka-memorable talaga itong simbahan ng Miagao ito dati kasi kami ni Mamshi, kapag umuwi kami galing sa may eskwelahan, dumadaan kami dito at nagdadasal talaga sa may chapel. So imagine, no, dati kami ni Mamshi nyo dito nagala-gala lang. Ngayon, 9 years na kami nagsasama-sama at binalikan pa namin dito yung Miagao. As in, nung dati talaga, kapag uwian talaga yan, umahapit talaga kami dyan bago kami talaga umuwi, ah. Kasi mas maganda talaga na yung relasyon nyo, sinasabayan nyo talaga ng pagdadasal para pala i-bless kayo ni Lord. Kaya ngayon, 9 years na kami at meron na kaming anak na napaka-cute. <laughs> Ay, kasadya lamang. So yun, palakad-lakad na kami dito ni Mamshi nyo kasi parang uuwi na talaga kami kasi namimiss na din namin si Baby Aliyah. Pero may dumadakbo-takbo dito, yung mapapicture kayo. Aw, hindi pala. Kala ko mapapicture.
So yun nga, napadaan tayo dito at dito pala natin nakita na 10th Hablon Festival na pala ang sineselebrate ng Miagao. So congratulations sa lahat ng Miag-awanon, no? Parang successful talaga ang pag-celebrate nyo ng piyesta kasi masaya. Feel ko masaya talaga. Alam ko maraming mga event na nangyari dito, pero napanood ko lang sa Facebook at hindi ko alam kung ano pa yung mga susunod na mga event. Pero kagina, no, makikita natin dito, napakasaya talaga ng kanilang parada. Doon ko nga talaga nasabi na kapag masaya talaga at meron talaga mga parada at maraming activities kapag piyesta, masasabi mo talaga na buhay na buhay talaga ang inyong banwa. So sa mga OFW dyan na taga-Miagao, kung makikita nyo, oh, ganito kaganda ang inyong plaza at ang inyong bayan. So alam ko na nami-miss nyo ito at sana matuwa kayo kapag nakita nyo na binlog ko dito na naman ang banwang Miagao eh. Oh, proud na naman kayo, kaya i-share nyo itong video, ah. <laughs> At syempre, bago pa man matapos itong video, gusto ko magpasalamat sa lahat-lahat ng aming mga followers, supporters at mga viewers na tumatangkilik at natutuwa sa aming mga video. At sa simple naman na makatulong kayo sa amin, kahit huwag nyo na lang i-skip yung ads, no? Dahil nakakatulong kayo sa pagdagdag ng aming income dito sa may Facebook eh. <laughs> Char! Te, kung hindi naman lang kayo maghahagad sa pista na mag-igma sa bahay nyo, follow and share na lang dito sa aking vlog. <laughs>